Ara na. Kapag sinabi ng isang tao na wala akong binayaran sa kuryente, bakit kaya siya walang binayaran? Go!
Wala ako sa bahay, nag-abroad ako.
Madalas, ang public schools ay may kakulangan sa ano?
Libro.
Body part na madalas may naiipong libag.
Kilikili.
Kilalang manghuhula sa Pilipinas.
Madam Auring.
Hey, pag sinabing keep the change, magkano kaya ang sukli?
50 pesos.
Let's go, sir. Ito, leave tayo. So, pag sinabi ng tao na wala akong binayaran sa kuryente, ba't kaya? Kasi siyempre, wala ako sa bahay. Malamang walang nagamit na electricity. Ang sabi ng survey natin ay, huy! Bakit kaya? Ang public schools madalas sinasabi ay may kakulangan sa libro. Andyan ba yan, survey? Meron. Nice. Body part na madalas may naipong libag, kilikili. Ang sabi ng survey natin, wow! Kilalang manghuhula sa Pilipinas, Madam Auring. Survey says, wow! <laughs> Pag sinabing keep the change, magkano kaya sukli? 50 pesos. Ang sabi ng survey, wow!
Okay.
Medyo galante, medyo. Kuya Stan, 82 to go. Let's welcome back Miss Eula. Miss Eula? <laughs> Hula po ninyo, more or less, ilan kaya nakuha ni Stan?
50? <laughs>
<laughs> Sabi ni Pamangkin, hindi. Good news, 118. So meaning 82 more points.
Wow! Okay.
Kaya-kaya.
Okay, we will try.
Good luck, Miss Eula. At this point, makikita na ng mga viewers ang sagot ni Stan. So bigyan niyo po kami ng 25 seconds sa orasan. Kapag sinabi ng isang tao na, wala akong binayaran sa kuryente, bakit kaya siya walang binayaran?
Nakakabit? May jumper!
Ha! Madalas ang public schools ay may kakulangan sa ano?
Sa gamit. Sa school.
Be specific. Anong kakulangan sa gamit?
Mga upuan.
Body part na madalas may naipong libag.
Kilikili.
Bukod sa kilikili.
Leeg.
Kilalang manghuhula sa Pilipinas. Let's go, Miss Eula. Alright. Ito muna. Pag sinabi, ito, hindi na natin naabutan. In case, no? Pag sinabing keep the change, magkano kaya ang sukli?
<laughs> Siguro mga 50 centimos.
50 centimos naman. Pero ang sabi kanina ni Stan ay 50 pesos. So hindi natin nasagot, but so because of that, walang score siya.
Ah, hindi ako umabot. Yes, yes, yes.
Pero ang top answer dito ay 5 pesos. So kung 5 pesos, keep the change mo na yan.
Oh.
Okay. Ito, kilalang manghuhula sa Pilipinas. Sino kaya ang gusto niyo?
Ang gusto ko sabihin si Rene Mariano, pero ina-update ko kung sino yung kilala ng mga natanong nyo. <laughs>
Iyon. Ang top answer ay Madam Auring. Madam Auring.
Yes, so kilala lang lahat yan eh.
So, eto na. Eto na exciting part. Body part na madalas may naiipong libag. Ang sabi niyo yung leeg. Ang sabi ng survey ay, yo, kilikili. Top answer ay kilikili. Eto na. Madalas ang public schools ay may kakulangan sa ano? Ang sabi niyo ay upuan. Ang sabi ng survey, 10 points. Ang top answer ay libro. Nakuha ni Stan. At ang huli, pag sinabi ng tao, wala akong binayaran sa kuryente, ba't kaya siya walang binayaran? Ang sabi niyo, jumper. Okay, Miss Eula, we need 48. Nandyan ba ang jumper? Ilan kayang puntos? Top answer! Yun! Top answer yun!
Ah, sayang!
Kinulang ng 3 points! Oh, pero ang galing. You got the top answer. Wow! Wow! Congratulations, Team Valdez! Very, very close!
Mag-guest ako ulit!
<laughs> Very, very close. Nanalo po sila ng 100,000 pesos.